Tandang-tanda pa ni Tatay Anukit ang itsura noon ng Bolo Creek sa bayan ng La Trinidad, Benguet. Sa halos 30 taon na nitong paninirahan sa lugar, ngayon niya lamang napansin ang mabilis na pagtaas ng lebel ng tubig. Ito'y matapos itayo ang flood control project sa lugar.
Awan ngarud. Ta diay ngarud ti sungbatda kaniami ket, apay technical kayo? Idi kunami nga saan, awanen, haanna kami nga binaybayan. Daytoy level na manipud idiay agpababa idiay murdong. Halos parehas nga uray no awan daytoy, basta nalinis daytoy kanal.
Saksi rin ang 80 anyos na si Tatay Pablo sa malaking pagbabago sa kanilang lugar, lalo na tuwing malakas ang ulan at bagyo.
This is a foreign aid.
Oo, wen, sir.
Isu nga <clears throat> napintas, inggana 1991, after the earthquake, kinuada daytoy, kinuan ti Hapon, haan met nga nadadadael, linis lang.
Base sa karatula ng nasabing flood control project, parte raw ito ng Section 2 ng Flood Mitigation Structure sa kahabaan ng Bauang River at nagkakahalaga ito ng higit 77 milyong piso. Sinimulan ito noong Pebrero ngayong taon at nakatakdang matapos sa darating na Nobyembre. Pero ipinagtataka nila kung bakit daw hindi ito kapantay ng ilog.
Ti purpose na daytoy, kunan day kontraktor niya. Ta no kano umadu ti danum idiay strawberry farm nga daytoy, supsupan na dayta nga paspaspas ngem diay magna ditoy kanal. No daytoy koma ket uray haanda nga inkabi daytoy nga kua, kunada nga pang-suction. Basta kanayon nga nalinis ngay.
The flow ti danum is controlled by the bridge. Inkayo video, di sen baga kajay duayo. Dayta na-control di dua nga abut ti bridge na pinulatan na daytoy. Kitaan niyo, ma'am, dayta ket ngumato di danum. Dapat idi ket idi haan nga nakua dayta nalawa.
Nauna nang idinaing ito ng ilang magsasaka sa strawberry farm, pati na rin ang ginawang Section 1 ng proyekto na natapos noong 2022 at nagkakahalaga ito ng 60 milyong piso. Sinubukan naman ng news team kunin ang pahayag ng kontraktor ng proyekto, pero hindi sila sumagot sa aming tawag. Angel Arquero, RNG News.